To some extent, mga kapatid, eh, nagtagumpay ang mga demonyo ng bansa natin doon sa ginawa nilang pagpapakidnap kay Pangulong Duterte. Kasi it is more than just a diversionary tactic. Sa pananaw ng administrasyon, it is a diversionary tactic. Sa pananaw ng mga Partido Liberal, it is their trophy. Wasakin si Duterte, kasuhan, para mukha silang maibalik, maibalik sila sa kapangyarihan. Yung Unipink administration plus the liberals and the Makabayan Bloc, yun yung naging tagumpay nila. Ngayon, ang problema sa kanila, maliit na bagay, sabihin ko ah, maliit na bagay, palalakihin nila para either sirain ka or pagmukhain silang mabuti. Problem with that is, yung taong bayan lalong nag-rally behind Pangulong Duterte. Can you imagine? Si V P Sara na yung, alam mo naman ang, ang, ang tao eh, meron tayong recency bias eh. Parang sino ba yung susunod? Sara Duterte. So yung hindi na masyado na may mention si P R R D. Lalo na nawala yung S M N I. Pero nag-rally behind ang tao. Naalala nila bigla yung pagmamahal na ginawa ni Pangulong Duterte sa bayan na ito. Bagamat gano'n na nangyari, no? It's very unfortunate. Ang oligarko, tagumpay nila yon dahil lahat ng sa tingin nilang viable na pwede nilang hawakan ng mga tao, eh hawak nila. As usual. Back to business. Drug lords, malamang back, back to business. Komunista, malamang nagpapalakas na naman. And they're stronger than ever when it comes to their political fronts. Kita nyo naman, ang dami na naman nilang i-field na tao. At marami doon may ex- expertise sa batas, abogado. Ang problema lang doon sa ginagawa nila, inevitable na maipakita nila yung mga naitanim na nila noon pa. For example, infiltration sa uh, sandatahang lakas.
So makikita mo yung relationship ng mga kupal sa sandatahang lakas with the communists or with partisan politics na greedy. And if you dig deeper, you're going to see yung mga kababuyan nito mga hayop na to. You're going to see them, yung, yung mga kabaro nila sa law schools. Law schools nagsasalita na tumutulong sila na i-pressure. Kumbaga nilalabi nila na matuloy ang impeachment ni V P Sara. So makikita mo, oops, ang ating law schools. It's safe to say yung ating legal community ayaw kay V P Sara. Bakit? Abogado naman si V P, ba't ayaw nila? So there must be something. Yung komunista, drug lord, given na yon, ayaw kay Sara. Pero yung mga nabanggit ko, bakit? Meron bang naapektuhan ba sila ng intelligence fund ni V P Sara? May mga intelligence kaya nakakarating kay V P Sara at sa mga Duterte about sa mga institusyon na nabanggit ko? Sa madaling salita, inevitable, nasisingaw. Mga politiko, obvious naman yan eh. Hindi lang natututo pa yung bayan eh. Dapat yan, total revamp eh. Palitan na lahat yan, maliban sa mga kaalyado ni Pangulong Duterte. Wala ka na may magpapagkatiwalaan. Pero ang bayan hindi pa handa doon eh. Gusto pa ng bayan yung masyadong diverse. Kasi takot pa rin tayong ipagkatiwala yung power sa isang tao. Yung tiwala sa isang tao at kanilang paniniwala. So marami pa rin infiltrated ang kanilang pag-iisip ng impluwensya ng kaliwa. Pero tignan niyo yan ha. Saan ba nanggaling si Trillanes? Sandatahang Lakas. Yung lawyer, yung law schools, there must be something. Meron pang samahan na nagpoprotekta sa mga komunista. Legal front. Legal services. So, and these are connected. Look at Akbayan. Sinong nasa Akbayan ngayon?
Uh, hindi ko sinasabi kung ano sila. Ha? I'm just looking at them and what they stand for. Of course, iba sasabihin nila. Hindi, hindi, hindi nila man nila aaminin kung ano yung talagang pakay nila. Of course, lahat naman ng grupo para sa bayan, para sa bayan. Alam niyo na yon. So, na-expose sila more than ever before. Iniwasan nila yan eh. Susundot, susundot, sundot, sundot. May level, may level lang eh. But they're being exposed. Lahat sila. Meron akong isang alam na nanalo na politiko. Wala siyang kalaban. Yung matagal ng mga pangako, matagal na nakabinbin, in-execute pagkatapos ng panalo niya. Sabi ko, uy, good strategy tong taong to kasi after niyang manalo, doon niya binira. So good shot sa pananaw ng mga tao. Ay, hindi alam ng mga tao. Dati na dapat na-execute yung proyekto na yun. Pero naghintay. Timing. Biglang boom. Sinisimulan na ang ospital. Boom. Before the elections or after the elections, may, may merong daan na nabuksan. Wow. Excellent political strategy. Nakatulong ba sa bayan? Oo. Nahuli ba? Oo. Pero hindi naman alam ng bayan yun. Ang alam na lang ng bayan eh, wow, meron. Wow, napondohan. Wow, nagbunga yung pagsipsip niya kay Tambaluslos. Magaling. So, they're being exposed unti-unti. Unti-unti.